Take our owners away from us.
Anong wishing well sa Tagalog? Pahilingan? Pahilingan, pahilingan. Penge po ng tubig. Tama? <laughs> Tama ba?
Ewan ko, hindi nga nang alam ko eh.
Ano well? Ano well?
Tupi ng mga damit. Hindi man daw bukas.
Uy, linisin natin to.
Tawa ka dyan. Akala mo nakakatuwa.
Hindi ah. Hindi ako natawa. Nangiti. Nangiti.
Ngiti, ba't ka nakangiti?
Kasi ang ganda ka.
Yep.
Inuuto mo ako, hindi ako uto-uto, no?
Anong tuto? Anong tuto? Saan mo yan tuto?
Halika dito.
Oo, to.
Utot?
<laughs> Oo, to.
Utot, utot?
Paliguan namin ikaw.
Grabe, ang baho ng damit ni Beagle.
Huwag mong itatapon yan!
Leki-leki.
Anong leki-leki?
Tubig.